Inabot ng ulan ako kahapon dito, oh. Hindi na natapos. Ayun, oh. Kaya may taka-taka yan, oh. Yan. Yan, oh. Nabasa. Yan, oh. Tatapusin pa yan. Tapos lalagyan pa yung gitnang yan. Siyempre, sa susunod na video, sa susunod na kwento ko sa inyo, tapos na yan. Yan, oh. Kabilaan yan, oh. Yan, oh. Hop. Nakaranas ka na ba? Yan, oh. Oh. Kung hindi umulan kahapon yan, ayos na yan. Yan ang natira, oh. Yan ang natira. Dilim, ano? Yan ang natira, oh. Tubig, oh. Hanggang tuhod yan. Binabasta-basta yung tubig na yan. Hanggang tuhod yan tubig na yan. Yan lang. Tatapos na bukas yan. Tapos na mamaya yan. Hanggang alas 8 na uli. Yan, oh. Yung kasama ko, Pogi. Si Poging Tulig.
Poging Tulig.
<laughs> Ayan. Kaunting tiyaga pa. Matatapos na yan. Ayan. Tapos yan ay ano na. Tatakpan na uli yan. Sige po, marami pong salamat sa inyong mga panood. Araw ng Holiday.
Holiday.
Miyerkules. Sige po, marami pong salamat sa suportang tunay.